Yo, what's up mga kabatang? Shoutout po sa inyong lahat. Nandito na naman, Batangeñong Mangyan.
Oh.
O, tare, ako nasa biyahe pa rin. Itutuloy lang natin yung nakaraang video. Eh, ano eh, sobrang haba, iba kay maumay. Pag iyo'y ano, pinagsama ko ng ano, isang video lang.
Pag Oh.
O, tare yung biyahe ko, yung biyahe kong papuntang Cubao. Eh, kami sakay na ng bus diya. O, yari nga pala yung rotunda ng Balagtas, Batangas City. O, shoutout sa inyong mga nakamotor diya. O, tara, let's go! Pipi!
Oh.
O, ano kung tuloy ng biyahe? Nandini agad sa may Skyway.
Oh.
Ay, parang naka-time travel. Ay, pag tunay ang time travel, biska ko'y araw-araw lumuwas.
Oh.
O, eh, may nasiraan pa din eh. Kawawa naman na rin. Nag-iisa-isa ay nasiraan pa. Eh, siguro ay rin naplata na din pa eh, sa itaas ng Skyway. Eh, pasensya na eh. Kung ako'y may sariling sasakyan na yan eh, kaya aking tinigilan at ikay natulungan.
Oh.
O, taray, ako'y nandini na. O, ano ga, ray, oh. Yo, sa Quezon City, tas Kaliway Manila, o ano, o EDSA, ay siguro iyan yan, oh. Eh, bilo ag, eh, nakakahanga. Eh, yan yan, ay, balita ko laging trapay.
Siguro
Siguro doon pa, sa Bandaro aw, ng trapay.
Oh.
Yo, nakarating din, eh, di ko daw hintayin si biyaherong Mangyan, din sa may jam.
So yun mga kabatang, nandito na kami ngayon sa may G M A Kamuning yon.
Ah.
Sinundo kami ni ano ni Pinsang Idol Marcel M. De Torres, si Biyaherong Mangyan. Yan, ito nga pala si Biyaherong Mangyan.
Yon.
Shout out sa inyo.
What's up mga kabiyahero?
<laughs>
Kasama ko ngayon ang idol natin si ano, Batangeñong Mangyan.
Ayun. Eh, may lakad kami dito. Eh, natawagan nga natin si Biyaherong Mangyan na sasamahan daw niya tayo para mas mabilis yung biyahe natin. Papunta kami ng regional office. Regional office yun nga.
Mm.
Yan.
DepEd.
Sa DepEd, may asikasuhin lang tayo dahil sa pangalan ni ate. Yan. Kapatid ni Munting Atay. So yun, hanggang dito na muna. Mamaya na ulit.
Oh, yo, eh, dyan nga pala aming punta sa may Pasig City na iyan, do sa DepEd. May asikasuhin laang, eh, may ayusin do sa pangalan ng aming ate.
Made. Oh.
Oh, yo, eh, nakarating din, eh, kaso'y gutom. Oh, hindi kami umorder muna na rin, kakain. Oh, first bite, mmm, sarap, quality.
Eh,
Kahit siguro kahit anong kain ay, pagkagayang gutom, ay talagang masarap.
Oh.
Oh, taray, ang aming ate, kakain din daw. Oh, yan, oh, gate, nang kita'y may lakas pa uli-uli. Oh, yo, maraming salamat nga pala kay kabiyaherong Mangyan. Oh, salamat sa iyo sa pagsama mo sa amin.
Oh,
Yo, hindi kami nandin eh, waiting, waiting muna. Tanaw, pinasa ko na yung mga papel, eh, di pinaprocess muna kung ano ba.
oh.
Oh, at yaw, nung matapos na ay kasamang palada, hindi rin naayos. Hindi ako pabalik na naman na yaw.
Oh.
Oh, at dahil nga sa maghapon pa uli-uli, di nagutom na naman, Batangeñong Mangyan, di kami pumunta muna din eh sa may Pares Retiro.
Pa.
Isasarap daw ng pagkain din eh. O tara, samahan nyo kami din eh, namatikman na rin pagkain din eh. Balita ko'y masarap daw.
Oh.
At yaw, ng kabiyaherong Mangyan ay umorder na. O di akay kanay na may ulam, ay siyempre, alang puro kanay.
Oh.
O at aray, mga pagpipilian, o sa daming iyan, eh, o ikasasarap naman ay pa, masarap tingnan eh, tikman natin kung talaga masarap. O ate, kain na.
Nga.
O sarap na yung pagkain na. O ano garay, o tokwat baboy, o akin na rin sisig silog, sa kuyang iyon ibang silog. Kay ate, ano, ano nga yung kay ate?
Tapsilog. Oh, yan. Oh, tara, ating subukan kung talagang masarap nga kanilang silog. Oh.
First.
First bite. Oh, eh, talagang masarap nga. Eh, talagang quality yung lasa. Eh, dito ko natikman na rin. Kakaiba ang lasa ng kanilang sisig. Eh, hindi ko maipaliwanag. Basta masarap. Oh, Pares Retiro. Baka naman. Oh, the best Pares in town. Pares Retiro. Oh, baka naman. Baka pagbalik namin diyan, ibiski isang ano la, isang basong ice tila. O yun, eh, nung nabusog, eh, kami babiyahe na uli. O, pabiyahe nga pala uli kami niyan, pa Batangas naman. At dun muna kami magpapalipas ng gabi bago umuwi na Mindoro.
So yun mga kabatang, magandang hapon. Eh, kami ngayon ano, babiyahe muna ng ano, pa Batangas muna uli. At yung ating nilakad kanina eh hindi na ayos dahil meron pang mga dapat ayusin na iba. Hindi yun, lugi. <laughs> Pero hindi naman lugi yung ano. Nagpapasalamat din nga pala ako kay Idol Pinsan na si Biyaherong Mangyan dahil kung wala siya, ewan ko kung anong gagawin ko kanina. Bakit pauli-uli daw na hanap kung saan, gayon. Butit nandyan si, ano, si Pinsang Idol. Papasalamat ako si yan, Kabiyaherong Mangyan.
Kabiyahero Mangyan.
Huwag po natin kalilimutan, i-follow po natin siya, suportahan po natin siya. Ang pangalan po niya ah, sa Facebook ay Marcel De Torres, yun.
Marcel Di Torres.
Yun, ilalagay ko rin po yung ano niya, yung link niya sa baba, saka yung ano niya, yung page niya. Yun.
So, mga kabiyahero, nandito na naman tayo sa Skyway. Kasama natin ang Batangeñong Mangyan, di ba? Mapalad ako ngayong araw, nakasama ko si Batangeñong Mangyan. So, shout out sa inyo lahat, mga kabiyahero, mga kabatanggenyong Mangyan. Hanggang sa muli.
Paalam!